Magandang araw at magandang buhay, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga S S S pensioners. Sa araw na ito ay malalaman ninyo ang S S S Pension Crediting Schedule ng September twenty twenty-five na may kasamang good news dahil magaganap na po ang inaasam-asam nating pension increase. At dito lang po yan sa aking vlog, malalaman ninyo ang kumpletong detalye sa balitang ito. Kaya naman pakinggan, kunin ang lahat ng mga detalye at alamin kung magkano ba ang itataas ng inyong pensyon ngayon. At sa araw po na ito ay alam kong mae-excite kayo dahil ito na yung mga matagal na ninyong hiling na makukuha ang S S S pension increase. Kaya naman, let's rack on this and let's go. Sa ating mga senior citizens diyan, inaanyayahan ko kayo na tapusin niyo ang video na ito hanggang sa dulo nang sa gayon makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at gusto mo ang ganitong contents na pinag-uusapan palagi, ang updates ng ating mga senior citizens, payout ng ating mga senior citizens at benefits ng ating mga senior citizens, ay subscribe mo na ang aking YouTube channel. At kung gusto mo na maging updated ka sa mga videos na ia-upload ko pa dito sa aking YouTube channel, ay i-bell notification mo na dahil araw-araw po akong nagbibigay ng mahalagang impormasyon na para po sa ating mga senior citizens at hindi na natin papapatagalin pa na pag-uusapan ang bakit kuha ng base ang S S S Circular Number twenty twenty zero two four. Ito ay tumutukay sa ating mga S S S retirement, partial disability, total disability, and death or survivor pensioners. Ito po ay para sa mga nagtatanong kung kailan po ba i-credit ang kanilang pensyon sa S S S. So may number one nito nakita nyo sa baba. The schedule of crediting of regular monthly pension shall be as follows. May nakita kayong date of contingency. Kung ikaw ay may date of contingency na first to fifteenth day of the month, ikaw po ay first batch at makakredit po ang iyong pensyon sa unang araw ng buwan. At kung ikaw naman ay may date of contingency na sixteen to the last day of the month, ikaw po ay second batch at makukuha niyo po ang inyong pensyon sa sixteenth day of the month. But meron po siyang exemptions. Sabi dito, if the credit date falls on a Saturday, Sunday, or holiday, the pension shall be credited on the last working day before Saturday, Sunday, or holiday. Ngayon titingnan natin ang kalendaryo na ng September twenty twenty-five. So wala pong maa-advance na pension release dahil ang unang araw po ng September ay Lunes. It is a working days po at sa araw po na iyan ay mae-expect po ng ating mga S S S pensioners. Sa second batch naman, ating pakutukan ang kanila pong payout na day. Still working days pa rin po ang September sixteen. At sa araw po na iyan ang mga second batch, mae-expect nyo po na maibigay ang inyo pong pension pension increase sa mga S S S pensioners.
Opo, meron na ang S S S pension increase. At ito po ang kumpletong detalye na dapat nyo pong malaman patungkol po sa pension increase sa S S S ngayong September twenty twenty-five. I-explain po natin para makuha po ninyo ang dapat na detalye para po dito. Noong July thirty-one, twenty twenty-five, nag-post po sila, sabi dito, sa kanilang headlines, S S S to roll out historic pension reform program starting September twenty twenty-five, three-year pension increase to benefit all types of pensioners. Kaya ngayon ipapaliwanag natin yan kung ano ito. Kailan po ba magsisimula ang pag-increase ng pension? Sa pagkaalam nga na meron ng pension increase sa S S S, marami ang mga pumuputok na mga katanungan galing po sa ating mga kababayan at mga pensioners sa S S. Sabi dito, monthly po ba ito matatanggap ang increase sa S S S? Ilang porento nga lang po ba ang makukuhang ah parent sa pagtaas ang aming pensyon? At sino-sino nga po ba ang mga qualified? At lahat po ng itong katanungan na ito ay dapat nating sasagutin para sa gayon po ay meron kayong idea kung ano ang dapat na balita na dapat niyong mapakinggan dito sa aking YouTube channel. Ang mga qualified po dito ay ang mga retirement pensioners, disability pensioners, survivors, survivor pensioners, viuda, may anak or dependent, at saka active as of August thirty-one sa bawat taon ng twenty twenty-six, twenty twenty-seven at twenty twenty-five. Ngayon naman sa katanungang ilang porsyento ba ang increase? At atin niyang ipapakita po sa inyo ang data ng sa ngayon ay meron po tayong basihan sa ating sinasabi. So dito po merong type of pensioners, current pension, S S Pension Reform Program, uh, total increase till September twenty twenty-seven. Ngayon may nakita tayong type of pensioners. Kung ikaw ngayon ay minimum retirement na ang tinatanggap mo as of this moment is two thousand two hundred. Pagkadating po sa September twenty twenty-five, magiging twenty-four twenty po yon. So ibig sabihin may increase pong naganap. So every September of every year po hanggang twenty twenty-seven. So pagka September twenty twenty-six ang two thousand four hundred twenty magiging two thousand six hundred sixty-two. Pagka September twenty twenty-seven ay magiging two thousand nine hundred twenty-eight point two zero. Musika. So ang in-increase po nun umabot po sa seven hundred twenty-eight point two, a total of thirty-three point one zero percent. Kung ikaw naman ngayon ay isang minimum disability na ang tinatanggap mo is two thousand a month as of this moment, pagkarating po ng September ay magiging two thousand two hundred.
So nakikita po natin ang increase. Same lang din sa minimum retirement kapag pagkarating po ng September twenty twenty-six is two thousand four hundred twenty, sa September, musika, two thousand twenty-seven is two thousand six hundred sixty-two. Musika a total of thirty-three ten na por, kagaya din ng minimum retirement. So kung ikaw naman ay minimum survivorship, ang two thousand mo ngayon ay magiging two thousand one hundred sa September twenty twenty-five, sa September twenty twenty-six is two thousand two hundred five, at sa September twenty twenty-seven is two thousand three hundred fifteen point two five. Ang tinaas po ay three hundred fifteen point two five na may fifteen eighteen eighty na poro. Kung ikaw naman po ay average na pensioner na tumatanggap, if for example ikaw ay may five thousand one hundred twenty na tinatanggap ngayon, pagkarating sa September twenty twenty-five ay magiging five thousand six hundred five to six hundred thirty-two point two two at so on so forth. Pero kung ikaw ay highest retirement, nandyan po sa baba ang data. So pwede po nating gawin at basahin. So for example ay twenty-two thousand one hundred thirty-seven point twenty-five. Pagkarating ko sa September twenty-five, means September twenty twenty-five is magiging twenty-four thousand three hundred fifty point nine eight. So kayo na po ang mag-refer sa data at basahin nyo po ah, kung saan po kayo dyan. So kayo po ay nakakaalam kung ano yung status ng inyo pong uh, pension or what kind of pensioners are you. Ang katulungang monthly po ba ito na matatanggap ng ating mga pensioners ang na-increase na? Yes po. For example, ang iyong pension ngayon ay magiging twenty-four na. Hindi na po siya babalik sa pagka twenty-four. Yan na po yung basihan na pagkasunod na po na increase. Uh, for example, by twenty twenty-six, so ang twenty-four mo magiging twenty-six. So yun na yun na din ang babasihan para sa twenty twenty-seven. So twenty twenty-seven magiging two, ah, ganun, basta magtaas siya. So monthly po, makuha nyo po ang amount na ni-increase. Hindi na po yan magde-decrease. Yung uh, nakuha nyo na amount sa increase, yun na po talaga yun magmagpatapos po ng taon. Ito yung binigay na example ni S S S. Magkano ang aasa asahang pension? Increase ni Lolo June? Sample computation reference, eight thousand po ang tinatanggap na pensyon ni Lolo June as of this moment. So pagkarating po ng September twenty twenty-five, ang eight thousand ni Lolo June, Lolo June ay mag-i-increase po ng ten percent. So ang eight thousand niya ay madagdagan ng P H eight hundred. So magiging P H eight thousand eight hundred. So pagkarating naman yan sa September twenty twenty-six, yung eight thousand eight hundred ay madagdagan ng ten percent, which is eight eighty. So magiging nine hundred nine thousand six hundred eighty. At pagdating po sa September twenty twenty-seven, ang ninety-six eighty ay madagdagan ng ten percent, which is nine sixty-eight, at maging total of ten thousand six hundred forty-eight na po ang matatanggap na pensyon ni Lolo June. Na sana'y mas maklaro po sa inyo ang ganitong um example. Ang Annual Confirmation of Pensioners Program ay nagre-refer sa pag-report ng mga pensioners sa S S S sa taong-taong basis para ma-ensure po ang pagpatuloy ng kanilang tinatanggap na pensyon subject to their continuing eligibility to the said benefit in accordance po iyan sa Republic Act eleven ninety-nine or the Social Security Act of twenty eighteen. So ito po yung mga tao or mga senior citizens na dapat magpaakop sa S S S. Una, mga retirement pensioners residing in the Philippines who are eight years old and above starting March twenty twenty-four. B. Retirement pensioners residing abroad. C. Total disability pensioners. D. Death or survivor pensioners. And E. Dependent guardianship under children under guardianship. Kapag hindi ka po makakomply ng inyong A C O P sa S S S, ang mangyayari po ay ito. Failure to comply with A C O P on the right schedule will result in the suspension of the monthly pension. It will be automatically suspended one month after the month of birth of the pensioners or the diseased member. Automatic cancellation of the pensioners after two years from the month of suspension. Ito po yung example. For example, sa Mayo, mag-e-end na ang May. So ang S S S ay nag-post, sabi na dito mga S S S pensioners, nakapag-akop na ba kayo kung ikaw ay pensioner or survivor ng namatay na miyembro na ipinanganak sa buwan ng Setyembre two hundred two? May panahon ka pa para mag-comply ng iyong A C O P bago matapos ang buwan. Palagi po itong pinopost ng ating S S S na page dahil gusto nila na lahat po ng mga senior citizens na pensioner sa S S ay makakatanggap po ng pensyon. Kaya naman palagi nilang pinopost ang ah, um pagpaakop talaga. At yun po ang kumpletong detalye sa balita patungkol po sa magaganap na pensyon crediting sa September twenty twenty-five. Kung meron kayong katanungan, feel free po to comment diyan sa comment section dahil answering it hindi ako busy. But I will be trying my best to reply it as soon as possible kasi alam kong maraming mga katanungan na arise dito and you can just freely ask or put some comments there sa baba and I will be open to um, address it as and nasanay nakuhanan nyo po ng as idea or nakatulong ako sa inyo na mapaalam ang dapat ninyong malaman na balita patungkol po sa inyo pong pension including schedule sa September twenty twenty-five. At hanggang sa muli po, ako po si Relano naghahatid ng balita na legit po ito at hindi po ito gawa-gawa. So sa hanggang sa muli.